Hi guys, ayain natin si Kuya dahil with honor ako. Yeah!
Napakalakas naman ng bunganga mo. Bakit?
With honor ako!
Ah, ano gagawin natin?
Awardan mo ako.
Ha?
Awardan mo ako.
Awardan? Ah, sige.
Hmm.
Anong award? Um, anong award? Sige, ikaw.
Palige.
Palige! Pinak! Ah, sige. Asan ba yung bola natin? Pag ito, na-shoot mo.
Sige.
Ah, sige. Let's go! Dahil with honor ka, pag na-shoot mo yan, sige, lilibre kita sa palige. Ay! Grabe, oh. With honor. So, okay. My reward. Let's go!
At ayun na nga. Ngayong araw nga ay pupunta tayo sa Pinak kasi nga si Duday ay with honor. At dyan nga niya gustong pumunta kasi yun oh, balita namin marami na daw nagtitinda dito. At ayan oh, madami na nga guys. Kaya tara, samahan nyo kami dito sa Pinak. Ang angas nga guys kasi tingnan nyo, sobrang daming ibon na lumilipad dito. Grabe, saan kaya sila pupunta? Ayan na nga siya. Ayun oh, may ganito na pala sa Pinak. Oh, may nakalagay I love Pinak. Aba, may mga pa-design-design na na ganito ngayon na angas. Tapos sabi ko ay Duday dito ay pipicturean ko siya kaya yan oh, pumoposing posing. Hindi niya alam naka-video. Ayun oh, sumaside <laughs> ganun pa. May ganun post pa. Oh, ah, ah, oh, sorry, naka-video, hindi ka napipicturean. <laughs> Kaya naman guys, ayan oh, I love Pinak. Dumalaw na kayo sa Pinak at mag-food trip. Pagkatapos nga niya dun sa I love Pinak ay ayan, may nakita siya dito ng mga bracelet. Eh sobrang hilig pa naman ngayon ni Duday sa bracelet. Kaya ayan oh, naghahanap siya ng kanyang mabibili. Oh, ayun oh. Kaso maluwag sa kanya kaya naman ayan, tamang pili pa siya ng iba para naman syempre saktong-sakto sa kanya. Ito ngay napupusuan niya yung pula tapos may tinuturo pa siyang isa, yung clam. Oh, di ba? Talaga namang gastos malala na naman tayo dito kay Duday. Pero okay lang kasi with honor naman siya. At ayan na nga, oh, Mang Inasal. Tingnan niyo mga manok ko, ang lalaki, grabe talaga mabubusog ka dito. Pero dahil hindi ganun kagutom si Duday, ay bumili muna siya dito ng bichu-bichu. Tapos tingnan niyo yung hangin guys, grabe, sobrang lakas. Talaga namang, oh, tingnan niyo yung buhok namin no, nagalaw dahil sa hangin, parang naka-level one hundred yung electric fan. <laughs> Napakalakas eh. Dito naman ay bibili naman si Duday ng drinks niya dito sa Mood Lip. Ang favorite niya ditong orderin is blue lemon, ay mali, blueberry lemon Yakult. Ayun. Yan nga yung madalas in-order dito ni Duday kasi ang sarap. Kaya naman kung gusto nyo din matikman yung blueberry lemon Yakult, ayan, dito kayo bumili sa Mood Lip. Ayun no, oh, inaabangan na ni Duday. Ayun, oh, di ba? Ang sarap niyan guys. Legit, yan yung favorite ni Duday. Siyempre, dahil may pagkain na tayo, eh hahanap na tayo ng spot para pumood trip. O, di ba? Halos kalahati agad yung drinks eh. Siyempre, titikman natin yan. Eh, nasarap talaga guys. Tikman din natin siyempre yung bicho-bicho na binili niya. And ayun, masarap din siya. Siyempre, bicho yan eh. Paborito ni Duday dyan yung gatas tsaka yung asukal.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Anong Sigma Sigma boy? Eh girl ka, dapat Sigma Sigma girl. Tama? Tama! At ayan, maya-maya nga lang ay may nakakilala kay Duday kay ayan, nagpa-picture muna. Nabisita din pala dito si Kaputrip sa Norte. Pagkatapos nga niyan ay may nakita si Duday dito na mga laruan at may nakita siya doon na LABUBU. Ano na naman yung nakita mo? So ayan, tara tingnan natin yung bibili niya na to dito. May mga tindahan na ganyan guys. Nako, magugustuhan ng mga anak niyo yun. Ayun! Yung mga LABUBU, oh. Oh, sige, tingnan natin kung ano ang itsura nito, guys. Dito nga ay medyo nahihirapan pa siyang pumili kung ano ba ang kukunin niya dito kasi iba-iba pala ang itsura nito. Ayun, oh, sinisipat kilatis pa ni Idol, oh, pumipili ng iba. Eh, ito na ba ang iyong favorite? Ay, favorite. Ito na ba ang iyong napili? Ah, yun na daw. Mukhang yun na. Oh, sige, yan na. Game na. Tingnan natin kung ano itsura niyan.
Unbox, i-unbox niya na guys. Unboxing na. Uy, Lamomo. Oh, sige, sige.
Lababa.
Tingnan. Kilala mo ba yung mga karakter niyan? Di ba may mga pangapangalan pa yan? Ito pala yung mga pangalan, no? Buksan mo na, buksan mo na.
May mga outfit pa yata siya.
Oo nga, oh. Sige, buksan mo na, Day. Para ano, makita na natin yan.
Ang ano niya.
Sige, unboxing mo na. Uy.
Ay, ay.
<laughs> Oh.
Uy, laki niya. Parang ewan. Wala siyang damit.
Oh, ano ibig sabihin nun?
Ano kaya makakuha natin?
Sige, buksan mo na.
Tako na agad ah.
Bakit?
Uy, damit siya!
Oh, ano ibig sabihin pag may damit? Ooh.
Ano?
Sino yan? Si Kuku, si Kuku.
What?
Ganda, oh.
Uy, paling, paling.
<laughs>
<laughs>
Okay. Ayos ah. Oh, kaya next next grading, dapat with honor ka ulit, no? With honor.
Pagkatapos nga niyan ay nagtrabaho muna dito si Duday guys sa shawarmahan namin. Kaya pag nagpunta kayo sa Pinak, eh bumili din kayo dito sa Dad Shawarma.
Gusto niyo po bumili, sir?
Ah, isang buy one take one.
Um, mag-ano ka na lang. Mag-ano ka na lang.
Ano na, ano na lang?
Magulay na lang.
<laughs> Ala, di ka sanay.
Tsaka beef.
Beef.
Guys, magtitip din ako.
Asan? Magkano tip mo?
one thousand.
Piso.
<laughs>
Pero your tip is highly appreciated.
Thank you po. At ayan nga ipuputripin ko dito ang shawarma rice. Kaya naman ayan, samahan nyo akong tikman to at i-taste test. Ayun no, oy, salamat po sa shawarma rice.
Mm.
At hanggang dito na lang guys. Kung umabot ka sa part ng video na to, eh huwag mo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang ulit guys. Bye-bye. Peace.